Guys, nandito tayo sa flyover. Yo. Dadadilo. Nandito na tayo sa Daang Hari. Yan, Daang Hari. Yan guys.
Mo.
Nag-resign ka?
Tanga sa Yamano Parks.
Petron tayo. Ah, nakakuha ka ng back mo doon.
Tanga, wala pa.
Yan guys, dito tayo. Petron. Papagasolina muna tayo ng diesel. Yan.
Ay, malutong dito.
Tayo sa Petron. Sevilla, MCX. Guys, dito tayo sa may Petron. Papagas tayo ng diesel max. Yun yung Petron cards natin, value card. Para meron tayong points pag nagkakarga sa sasakyan. Meron tayong points. Yung sinagay ko. Juliet, nakita-kita ka, nagpapadede ka. Uy.
Nangangalis kami sa asawa ko.
Ayan. Tapos tayo. Tayo. Kaya 500 diesel max. Ito yung ano. Yan guys, papakarga tayo ng diesel kay kuya. Susi. Diesel max kuya, 500. Muna tayo sa libingan ng bayani. Pagas muna tayo ng diesel. Yan, diesel. Ha. Yan guys. 500 lang kakarga natin. Para yung ano, tira tubig. Hindi ko na may 1,000, hindi pa. Yan. Bayad na lang tayo. Ay ka sa vlog. Ha? 5520, 9 liters. 55.20, 9.6 liters. 55.20. Ayan, 55.20 diesel.
Vlog guys. Jacob. Ay, ay.
Libingan ng Bayani, guys. Yit! Papadede si Angie, nakikita ka sa camera, oh. Traffic. Guys. Kikita natin si ano dyan, mga presidente. Maraming artista dyan sa Libingan ng Bayani. Ano yan, donation? Sir, sa papa ko.
Sir, ilan po sa loob, sir?
Ano? 1, 2, 4, 6. Tapos mga bata na lang dalawa.
Anim?
Maliit.
Nakabilang po sila, sir.
Ah.
Ah, sige.
Di ba?
Kaya nilimitado
Binibilang kasi nila yun. Mahigpit ngayon dito ah. Dati wala namang bilang-bilang ah.
Ang BBM.
Saan? Doon yun, BBM. Kanina pa umaga yun.
BBM, tanga. BBM, buhay pa yun.
World of War 2 yan. Ayan, oh, yung mga may mga bandila ng Pilipinas. Ayan yung mga World of War 2 na lumaban sa gera na wala silang pangalan sa cross nila. Yan yun. Yan yung mga bayani natin na nagdigma sa Pilipinas, World of War 2, Japan, tsaka Philippines. Ayan yun. Mga ano, mga bayani yan. Yung mga bandila.
Ayan, may mga bandila sila sa krus. Nakalagay. Pero yung krus nila walang pangalan. Ayan yung mga hindi nakikilala US. Ayan o, World of War 2. Ayan o. Ay. World of War 2, yan. Ayan yun.
Yung iba, inaangat na dito.
Guys.
Aeroplane, no?
Airplane.
Ang laki na airplane! Airplane! Ay, baka!
Dami ng tao, guys. Traffic.
Yan lang pala mainit. Makulimlim lang.
Saan ba banda yun? Number 63 yun, di ba?
3.
63.
O, gising ka na!
Gising ka.
Ay, kaloko. Ay.
Gising ka na raw. Sabi ni Jacob.
Oh, may ano, may tao sa likod.
Sige, aantay yan.
Milano.
Uy, Jacob, doon na.
Milano pa to.
Ha? Nahirapan tayo mag-parking. Punong-puno yung mga parking dito. Paikot-ikot lang tayo. Pangalawang beses ng ikot. Saan tayo makakahanap ng parking? Diyan lang siguro sa motor, oh, sa likod na ito. Dito na lang siguro ako mag-stop over. Tapos pag wala na, ikot na lang ako doon. Wala, no choice. Yan guys, kung di kayo nakapagbaon ng parang ditong mga ano yan, oh, tinayo nila yun. Chowking, Anjox, lechong manok, tapos shawarma. Tapos meron ding McDonald. Yan, yung mga hindi nakapagbaon ng pagkain, wala silang baon. Pwede silang bumili dyan eh. Meron ding drive-thru. Ayan.
May ice cream din, te.
Ayan. Wala tayo sa ano. Yan, yung mga kainan, no. Yan, tawid lang tayo dito. Ayan guys, yung mga krus, oh. Mga ano yan, yung mga sundalo yan. Mga nakalibing dyan, yung mga puting krus na yan. Mga army. Army, police. Halo-halo. Navy, Marines, Coast Guard, Philippine Coast Guard, mga bayani.
Mga krus. Diba nagtatayo ng tent. Meron din tayong tent doon. Punta lang tayo doon sa ano. Mas mabilis dito dumaan. Pagtapos na ito, pipick upin na lang natin sila doon. Ayan. Diba nagtatayo ng tent. Ayan. Pagtayusin ng tent. Yung tubig, Wilkins.
Teya.
Ah.
Teya.
Ah, yes.
Pwede po nga ma-cellphone na si.
Doon sa dulo. Hirap ng parking eh. Doon sa may dulo lang, malapit lang naman dito. May mga ano pala doon, Jollibee, McDo. Doon oh.
Ano ba yan ito? Ito ba magjajollibee, magpapakito ka pa yung pera ka ba?
Oh, dami akong pera eh.
Saka po ka pa ito.
Sa bangko. Joke lang.
Saka pa mo yan si
Yan guys. Yan guys yung ano. Philippine Army.
Ito, expire na ito ngayon. Kainin na ito ah.
Dapat pala meron kang ganun eh, no? Yung parang bubong. Ayan oh, si ano, Joshua oh. Joshua!
Sa loob.
Airplane! Yan, may airplane dumo eh. Nanguha ng airplane siya.
Ay, no!
Galing Macapagal. Sa Juliet.
God! More pa, more?
Jacob oh.
More? More?
Jacob, cellphone.
Ikaw more pa?
Kain.
Ha? Sir, mga to siya.
Guys, kain tayo.
So, tsaka yung paa ng manok yan ako na. Yung isa yung maliit lang na paa.
Carbonara tsaka manok.
Ako din kanin.
Jacob, baby boy.
Nahirapan na maglakad ko. Wow, ay, bird!
Ma!
Ano sabi ng bird?
Jacob.
Ayun o, ayun o, ayun! Ayun o!
Ay, si Jubit.
Joshua!
Tayo sa Heroes, Libingan ng Bayani. Joshua oh. Joshua! Dami mong kwintas, Joshua. Sa liga. Diyan, dyan yan, dyan, dyan.
Gusto ko mga sapatos.
Asan sapatos mo?